Ha, saan punta mo? Saan ka punta? Ah, dito na rin ako. Tabi tayo, boss. Oo, oh, galing, galing kami, Boss Coffee. Ito, boss, oh. Ingat dyan, ingat dyan, ah. Kung kayo ba, may big bike na kayo ngayon, anong gusto nyong samahang clubs? Uh, alam na nilang Odo Bros na. Alam mo, pinag-i-invite pa. Kaya marami kami, naglinis kami ng group. Siyempre, di ba? Pangit naman yun yung iba-iba yung group mo. <laughs> Eh, paano kung nagsabay yung group na yun, di ba? Saan ka ngayon? So, what is up guys? TIMotovlog here nga pala. Yes, yes, yes. We are back again for another video, guys. Sheesh! Yes, yes, yes. We are back, guys. So, kamusta kayo? Sana okay lang kayo? TIMotovlog here nga pala, syempre. Sheesh! <laughs> So, ayan. Shoutout pa rin sa mga day ones natin dyan and sa mga bagong subscriber natin yan. Shoutout sa inyo, guys. Welcome na welcome kayo dito sa ating channel, syempre. Welcome na welcome kayo sumama sa aking mga biyahe kahit saan tayo magpunta, saan tayo magkape. <laughs> Kaya kung bago ka lang nanonood dito, yan. Subscribe mo na or follow mo na ako, syempre. So ayan guys, ano ha, usapan, usapang Big Bike Clubs tayo, syempre. Yan, maganda yan. Big Bike Club, sir. <laughs> Guys, ang daming pagkakaiba-iba ng iba't ibang grupo ng mga big bike club dito sa amin. Ah, unlike sa ano, sa iba na puros ride, puros ride tambike ang ginagawa. Dito pa iba-iba eh. Merong grupo na nagra-ride sila, long ride, tapos mga fast boys, yan, may mga grupo yan dito na ganyan. Then meron din na mga charity ride. Siyempre, yung grupo namin na ganito, eh, yung grupo naman namin is more on members naman kami nakafocus. Ah, bali, ini-encourage namin na magkaroon ng no motorcycle discrimination sa pagbi-big bike, guys. Kasi kadalasan ganun ang nangyayari, di ba? Para, para ano, para kunyari Ducati kayo, lahat kayo naka-Ducati, bawal na sa inyo, bawal na sa inyong sumama ang ibang ibang C C, ibang brand. Meron ganyang grupo, guys.
Para lang sa kaalaman nyo, meron ganyan. Then meron din namang ano, meron din namang pwedeng halo-halo. Then meron ding specific lang. Specific lang yung grupo nila sa bike na ganito, sa bike na ganyan. Kaya Z one, Z one lang lahat sila, sila. Meron ganyan guys. Kaya kung kayong tatanungin ko guys, kung kayo ba may big bike na kayo ngayon, anong gusto nyong samahang clubs? Ng big bike clubs ah. Anong gusto nyong samahan? Ayan, explain ko yan sa amin kasi dito sa Odo Bros. Ayan, more on bonding kami. More on yung ride namin. Ngayon kasi halos busy kasi, halos yung mga pioneer ng Odo Bros busy. Medyo hindi, hindi naman sa hindi active, nagsasama-sama pa kami. Kaso yun nga lang, hindi na rin sa pagra-rides. Yan, minsan nagiinuman, ganyan. Or sakaling may nagkayayaan ng biglang tambay, yan. Or breakfast ride, yan. Ginawa ang grupo namin sa breakfast ride talaga. Kaya nga Odo Bros yan eh. So, yan, tulungan kami sa mga sa mga trip mong motor, trip mong setup, or trip mong gears, yan. Bali nag nagtatanungan kami mga grupo kung anong mas maganda, ganito, maganda ba yung ganito, okay ba to kahit mura, okay ba dito, yan. Sa mga ganyan, mga mekaniko, ganyan. Yan yung mga ganap namin sa grupo namin. Then sa amin four hundred c c pataas, so ox na ox na. Pwede ka na makapasok sa amin. Pero ngayon private na kami. Bali, ang makakapasok na lang sa amin, if may kakilala kayong member na sa amin, pwede niyang maging cargo kayo. Kaya sa mga nag-P M pa talaga sa akin, kung may kakilala kayo or may close na kayo dito sa na nakapasok sa Odo Bros, yan, pwede pwede. Pwede, pwede kayo sumama sa amin guys. <laughs> Kasi sa page na rin ng Odo Bros, yan, may nag, may nagpo-post, ay may nag may nagme-message na rin eh. Kaya yan, para alam nyo kung baka mapanood nyo to or ano man lang, or may idea kayo, di ba? <laughs> Yan, dami na kasing grupo ngayon eh. May mga grupo pa dito ngayon na nagsilabasan na, na ano, na ewan ko ba kung paramihan ata gusto. <laughs> Kahit minsan, kahit nasa ano na namin eh, nasa alam na nilang Odo Bros na. Nako, pinag-i-invite pa. <laughs> Kaya marami kami, naglinis kami ng group. Syempre, di ba? Pangit naman yun yung iba-iba yung group mo. <laughs> Eh paano kung nagsabay yung group na yun, di ba? Saan ka ngayon? Oh, ano susuotin mong damit? Dalawa? Isa dito, isa doon. <laughs> Kaya yan, mas okay sa amin, sinusolid na namin yung isa't isa ngayon. Di ba ng konti, basta solid guys. Tandaan niyo yan. <laughs> Sarap boss. <laughs> Peace. So yan guys, Dagupan na tayo. Ah. Pero kayo guys, na-try nyo na ba mag long ride ng walang gloves? Hindi ko pa na-try eh. Ewan ko lang. Hindi pa na-try. Siguro masakit siguro kasi ako hindi ako sanay ng walang gloves guys. Ewan ko sa inyo kung na-try, na-try nyo na yan. Sa akin hindi ko pa na-try eh. Nasanay talaga ako ng pag nagmomotor guys, may gloves. Kahit ganito lang, kahit short short ride lang. Ah, gloves talaga ako. Ewan ko lang sa inyo ah, kung sanay kayo magmotor ng walang gloves ah. Ako kasi medyo hindi na eh. Pero medyo madilim dito eh. Baka dito ang ulan. Nako po. Yee! Wag naman, wag mo namang iulan boy. Ang aga pa. Aga pa para mabasa. Woo! Sarap. Ayan, chill ride lang naman. Kasi nandito na tayo. <laughs> Wah. Sabay ah, sabay ah. Sabay natin si Renzo pala.
Eh, sticker.
Kala ko bago na yan.
May sticker kayo.
<laughs>
Umulan, umulan. Pupunta ko.
Umambon, umambon.
Tinuloy ko na. Wala, nasa bahay na natulog na ano ba?
So ayun guys, dito na kami sa ano, sa Boss Coffee syempre. Wala nang iba yan.
Ha?
Ah.
This week na talaga pre, this week na.
<laughs> Nakakabwisit yung ganyan. Alam mo yung kinash mo na yung motor? Alam mo yung kinash mo na yung motor? Tapos hindi pa rin dumadating. Di ba nakakabwisit? <laughs> Yan. Hindi pa nga ako nakapaglinis oh. Kaya ngayon nga rin eh. So yun guys, dito na kami sa ano, sa Boss Coffee. Kasama na natin si Renzo. Yan, naabutan lang natin dito. Kay sir, si sir Melvin, team pala sir. Kay sir, sino kay sir? <laughs> Yan, so yun guys, dito kami. Tambay muna kami dito. So yun guys, dito kami sa Boss Coffee ngayon. Naitambay ko yung ano, yung Oda Bros. Kasama na natin sila. Sila ano, sila Renzo, sila Boss Raiden, sila Sherwin. Tapos sila Consi dito. Tambay lang kami saglit dito.
Sayang ang motor.
Boss Kyle, sayang ang motor. <laughs> Ano pare? Ano pare?
Sayang ang motor. Eh, isisend sa G C pag ano, pag hindi, hindi na bumotor.
<laughs> Oo.
Isisend sa G C.
So ayun guys, tambay lang kami dito. Then kwento-kwentuhan. Siguro may plano kasi kaming mag-outing sa June. Kaya yun lang. Yun lang yung pinagmimitingan namin ngayon. So yun lang guys.
Outing namin sa ano, Batanes, Batanes yung outing.
Batanes? So yun guys, tapos na kami nag-meeting dito tungkol sa outing namin. Then yan, uwian na. Sir! Yan dyan. Bro, nice meeting you bro. Next time, next time ha. Next time ulit, next time, next time. <coughs> So ayun guys, uwi na tayo. Yee! Woo! So ayun guys, uwi na tayo. Dito ko na tatapos yung vlog ko, syempre. Yee! TIMotovlog! I'm out guys. See you next vlog. Bye bye!